Kaya malapit nang na ubos lahat ng tubig, ano. Yan na lang ang tubig. Pero madami pang mga isda dyan. Sobrang dami pa ng isda dyan. Di pa basta-basta yung isda dyan. Kaya pakita ko yung kuan sa susunod kong video. Yung sa kabila na. Kasi dito muna tayo. Para may thrilling naman. Kung nagustuhan niyo yung mga video ko, paki-subscribe naman. Maglagay ka rin ng bakas, mag-like ka dyan, magkomento.
Ay, nahurot ato sa manok akong isda sa likod.
Galit na galit. Gustong manakit, okay. Mag-subscribe, mag-like sa aking mga video kung nagustuhan niyo ito. Para maganahan naman akong gumawa ng mga video. Diba? Yun naman ang kaligayahan namin. Magandang araw po at maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video walang kabuluhan, pero meron naman kayong matututunan.